Mga bagay na dapat gawin bilang newcomer sa Canada. Bilang isang bagong dating, maaaring mahirap makapag-adjust sa isang bagong kapaligiran. Sa video na ito, tutulungan ka naming maunawaan ang mga bagay na kailangan mong unahin pagdating sa Canada. Narito ang mga bagay na kailangan mong isaalang-alang pagdating mo sa Canada. 1. Mag-apply para sa Social Insurance Number sa Service Canada Center. Ang iyong Social Insurance Number ay itinala sa iyo ng gobyerno ng Canada. Kailangan mo ito para makapagtrabaho at makatanggap ng mga benepisyo ng gobyerno. Ang numerong ito ay nagsisilbing pagkakakilanlan sa mga serbisyo ng gobyerno, iyong employer pagkatapos mong matanggap sa trabaho, at iyong institusyon na bangko para sa ilang mga transaksyon sa bangko. Kung hindi, pinapayuhan kang panatiliing kumpidensyal ang iyong SIN number. Mga dapat at hindi dapat gawin ng may hawak ng SIN. Protektahan ang iyong SIN number. Dapat gawin: isaulo ang iyong social insurance number. Tago ang iyong SIN card o sulat ng kumpirmasyon sa isang ligtas na lokasyon. Halimbawa, isang safety deposit box. Kapag hinihingi ng isang organisasyon ang iyong SIN, tanungin kung kinakailangan ng batas na kolektahan nila ang SIN at kung hindi, siguraduhin komportable ka na kailangan mo iyong ibigay o mag-alok ng iba pang mga dokumento upang matupad ang kanilang mga kinakailangan. Halimbawa, ang iyong lisensya sa pagmamaneho. Pangalagaan ang iyong mailbox mula sa pagnanakaw sa pamamagitan ng pag-lock ng iyong mailbox, lalo na kapag umaasa ng lihim ng kumpirmasyon ng SIN. Alisin kaagad ang mail na natanggap pagkatapos ng paghahatid. Ipaalam sa Canada Post na i-secure ang iyong mail kung plano mong umalis. Pumunta sa website na Get CyberSafe Canadian Centre for Cybersecurity para matutunan ng pinakamahusay na kagawain para sa cybersecurity para sa pananatiling ligtas ng iyong SIN. Hindi dapat gawin: huwag gamitin ang iyong SIN bilang isang piraso ng pagkakakilanlan dahil inilalagay nito ang iyong SIN at personal na impormasyon sa mataas na panganib. Huwag dalhin ang iyong SIN sa paligid mo. Kung nawala mo ang iyong SIN o kung may nagnakaw nito, maaaring may gumamit nito sa panloloko. Huwag iwanang bukas ang iyong dokumento naglalaman ng personal na impormasyon at higit sa lahat ang SIN. Huwag ibigay ang iyong SIN sa sinuman, ngunit kung gagawin mo ito, ikaw ay dapat tiyakin na binibigyang karapatan ng batas ang taong humihingi ng iyong SIN. Ipagpalagay ang mas mataas na potensyal na panganib ng pagnanakaw sa pagkakakilanlan o panloloko kung ibigay mo ang iyong SIN sa isang taong hindi legal na karapat-dapat nito. Huwag ibigay ang iyong SIN sa telepono maliban kung sisimulan mo ang tawag at alam mo kung kanino ka nakikipag-ugnayan. Huwag tumugon sa mga email na humihingi ng personal na impormasyon tulad ng SIN dahil malamang na panlilinlang ang mga email na ito. Huwag ipadala ang iyong personal na impormasyon o SIN sa pamamagitan ng cellphone o laptop. Halimbawa, kapag gumamit ka ng isang hindi secure na koneksyon sa internet. Huwag gumamit ng ipinapakitang impormasyon na tumatawag upang kumpirmahin ang kanilang pagkakakilanlan dahil maaaring baguhin ng mga kriminal ang impormasyon sa pagpapakita at pagpapanggap tulad ng ibang tao, isang kinatawan ng isang kumpanya, isang kinatawan ng isang entidad ng pamahalaan. Mag-apply para sa isang government health insurance card. Upang maging kwalipikado para sa OHIP, kailangan mong maging isang mamamayan ng Canada o may imigrasyon na status sa Canada, tulad ng itinakda sa batas ng Ontario Health Insurance Act, at mayroong permanente at pangunahing tahanan sa Ontario. Maging pisikal o present sa Ontario sa loob ng 153 days sa anumang isang taon. Magbukas ng bank account. Magpapalit ng iyong pera at magbukas ng bank account. Kakailanganin mo ang photo identification at address ng bahay para makapagbukas ng account. Alamin ang pinakamahusay na paraan ng pagtawag sa telepono o pag-access sa internet. Maging pamilyar sa iyong mga bagong kapitbahay. Isa sa mga pinakapanapanabik bahagi ng paglipat sa isang bagong kapitbahayanan ay ang pagkakataong tuklasin kung bakit ito espesyal. Mula sa pinakamaliit na bayan hanggang sa pinakamataong lungsod, bawat kapitbahayanan ay may kakaibang maiaalok. Pag-aralan ang iyong opsyon sa transportasyon sa iyong lokasyon. Bilang isang bagong dating sa isang bagong probinsya or lungsod, magandang idea na maunawaan at pag-aralan ang paraan ng transportasyon na kanilang ginagamit. Sa Leamington, Ontario, mayroon silang dalawang uri ng transportasyon, ang taxi at bus. Kabisaduhin ang numero ng teleponong pang-emergency, 911 para sa pulis, ambulansya at bumbero. Kapag kailangan ng agarang aksyon, nasa panganib ang kalusugan, kaligtasan o ari-arian ng isang tao o may mga mangyayaring krimen, mangyaring gamitin ang 911 ng responsable. Mahalagang gawin ang mga bagay na ito bilang isang bagong dating sa Canada dahil tutulungan ka nitong mag-navigate sa sistema ng Canada at matiyak na mayroon kang access sa mga mahahalagang serbisyo at benepisyo sa paligid ng iyong komunidad.